Uh, Joanna, two brisket, one is gluten free. Uh, follow up on chicken tenders, one
Makalipas ang dalawang linggo simula nung magbukas kami ay paunti-unti na rin nakikilala ang aming outdoor venue na pub. At habang tumatagal ay pabisi ng pabisi na rin kami dahil na rin sa dami ng mga customer na nag-o-order. Minabuti ko na lang na tatlo na lang kami sa kusina para na rin makatipid sa labor cost. At nakikita ko naman na kaya naman namin i-handle dahil talagang tulungan kami. Ngayong araw ay wala yung isa kong staff na si Allison, kaya kumuha muna ako ng papalit sa kanya. At buti na lang, meron naman experience sa fryer yung nakuha ko na pansamantalang papalit kay Allison. Kaya ilinagay ko muna siya sa fryer, habang ako naman ay tumutulong na lang sa kanya at kay Joanna sa pag-assemble ng taco. Dahil tatlo lang kami sa kusina, sinabi ko sa staff ko na kung makakaya lang naman, dapat doble yung bilis ng galaw. Kasi kung hindi, mabubulilyaso kami dahil siguradong aalisan kami ng customer kung sila ay mainip sa pag-aantay ng order nila. Pero aaminin ko na talagang nangapa ang aking mga staff sa unang mga nagdaang araw. Kaya bilang ama ng kusina at bilang leader nila, hindi ako nagsawang turuan, i-guide at i-motivate ang aking mga staff. Dahil sabi ko sa kanila, kami ay iisang team lang at ang pinakaayaw ko sa lahat, bawal ang gulangan, lalong-lalo na bawal ang toxic. Dahil na rin siguro sa maraming beses ko nang naranasan ang toxic na working environment na talagang hindi maganda sa mental health. Kaya bilang ako na ulit ang boss or head chef, inuumpisan ko to sa sarili ko na hindi maging toxic dahil naniniwala ako na kapag toxic ang namumuno ay magiging toxic na rin ang buong environment. Sa kalagitnaan ng aming service at sa hindi namin inaasahan nang bigla naman bumuhos ang malakas na. Makalipas ang halos isang oras na pag-ulan ng malakas na tipong parang bagyo ang dumaan, ay agad din naman lumabas ang init ng araw at wala nang sinayang pa ng oras ang mga staff para punasan ang mga nabasang mga lamesa at upuan. Agad din kaming dinagsa ng mga customer kaya naging busy na naman kami sa kusina sa pagluluto ng mga order. Ganito na talaga siguro ang disadvantage ng outdoor yung venue dahil kapag umulan ng malakas ay talagang walang magagawa ang customer kundi ang sumilong o kaya naman umalis na dahil kung hindi ay sila lang din naman ang mababasa. Dahil nga dinagsa ulit kami ng customer, naging non-stop din yung pagluto namin ng mga order.
Nakakatuwa lang kasi halatang nagustuhan naman ng mga customer yung ginawa kong mga recipes sa menu namin na talagang nakakataba ng puso na hindi ko naman talaga inaasahan. Kaya habang tumatagal ay talagang lumalaki na rin yung food sales namin. Habang abalang-abala kami sa pagluto ng mga order ng muntikan pang madisgrasya si Cherish. Medyo kinabahan ako nang nakita ko na nadulas si Cherish at buti na lang ay nakahawak siya dahil kung nagkataon, maaaring mabagok ang ulo niya at mauwi sa seryosong problema. Yun pa naman ang pinakaayaw kong mangyari, ang magkaroon ng aksidente sa kahit sino sa amin. Kaya lagi ko talagang sinasabi sa staff ko na kahit gaano tayo kabisi ay lagi pa ring tatandaan ang kaligtasan nila. Kung baga, safety first. Paano ba yan? Wala na akong masabi kaya hanggang dito na lang muna siguro ang aking vlog. Muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing ang pangarap ay nagiging totoo sa taong determinado. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya, kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa